Yo, good morning. Update tayo dito sa aming kalagayan. <laughs> Kahapon ay sugat. Ngayon po ay nanakawan po kami ng cellphone. So pupunta kami ng barangay. Kung ano nangyari. Pa-search namin sa ano CCTV. Dito si Che. Naulit na naman. Ito yung ano, kaya lang wala palang operator ng CCTV po nila. So maya maya konti balikan namin dito. Ito siya oh, yung ano CCTV nila.
Ano.
Oh, yan oh.
Oh, pag pumasok siya mamaya, kita yun.
Ayan, yung barracks na yan na may ano, na may barikada, yun yung pinaka-entrance ng ano namin barracks. Andiyan yung mga gamit. Pero pumasok talaga siya eh. So mamaya pa tingnan natin kasi wala pang operator yung CCTV nila.
Naman ang charger ko na yun.
Ito siya mga kamister, yung nawala ng cellphone.
Nakaw.
Ano masasabi mo?
Wala eh, wala tayong magawa. Pinasok talagang barracks eh.
Ayan.
Hindi lang yan sa akin mawawala. Maano pa rin yan dyan.
Kaya dapat ingat na yung mga gamit, no?
May mawala pa rin yan dyan. Oo.
Kailangan sinadya talaga yung ano, yung barracks namin.
Yan. Pinasok talaga. Dami-dami naman dito nakawin, no?
Ito.
Bakal, dami. Mahalaga dito ang bakal.
So, pinakita ko kanina, ito yon, nakikita sa CCTV. Ito yung barikada. So, hindi yung mga gamit. Tapos yun, nakalock yun. Yung gate na yon. Kaya lang, pinasok talaga kami. Ang masama kasi siya yung naka-open na pinto. Kaya siya yung talagang ninakawan. Bali, nagre-ready na kami para sa ano namin, slab. Yan, pinasisipsipan muna namin ng ano yan, ng tubig para mababa na rin ang mga tao mamaya para ma-fix na rin nila yung ano, yung mga forma. So yung update mamaya sa ano, sa cellphone na ninakaw, i-ano natin yan, check natin doon sa CCTV nila.
2 hours later.
Papunta na kami ngayon sa barangay mga kamisi kasi nandito na yung ano, nandito na yung operator ng CCTV. So malalaman natin ngayon kung mayroon nga ba bang pumasok. Ang gusto lang namin kasi pa-review lang namin eh, para malaman namin na pinasok na kami. Pinasok na kami. So ito, malapit kami sa ano, sa barangay hall.
O, tayo. Andito din si Che. Alright.
Meanwhile.
Ito na yung ano, yung CCTV footage kung saan ay pinasok yung aming barracks.
Alas 4 daw.
4.
Fast forward mo muna.
Oo.
Tingnan mo muna, fast forward mo muna. Mabilis. Pag may tao pumunta.
Ara ka. Yung kakaso sa loob ka, pamilya.
Meron sir pumasok.
Ha? O di, atras mo.
Ah, meron, meron.
Meron.
Atras mo, atras mo. Mga ano, before ano, mga quarter.
Wait lang. Sa coast
3:45. O di, tignan mo kung may, tignan mo muna kung ano, saan pupunta.
Andito siya eh. Dito siya galing. Pag ganun.
Saan siya dumaan?
Ah, yun nga, sa likod siya dumaan. Doon sa kila sir ano.
Hindi siya dito dumaan sa may.
Hindi sa harap. Alam niya kasi may CCTV eh.
Tingnan, may lalabas na dyan.
Ah, yun siya ho.
Ayun oh.
Nasaan na?
Yun siya oh.
Saan no?
Yun oh, yun oh. May gilid.
Ayun oh.
Nakamotor?
Dahan-dahan mo lang, ano.
Hindi.
Ay, hindi. Hindi yung may motor?
Hindi, nakamotor eh.
Hindi yan.
Baka galing yan doon sa taas eh. Ano yan, di ba? Pero hindi, sige, ano mo.
Diba?
Kung siya yun. Hindi, mag-asawa, eh. Diyan na nakatira yan.
Ay, hindi yan.
Lalaki siya dito.
Hmm.
Payat. Diba?
Ah, ganun pa rin hayop na yun.
Baka siya din siguro.
Oo, na nagnakaw ng bike.
Baka nagnakaw ng bike din yan.
Oo.
Oo.
Ngayon nga eh.
Pero, tingnan natin.
Bumalik.
Atlas natin na 404 yun eh.
Ah, sige, sige.
Ay, 404 din.
Hindi, tingnan mo kung ano lalabas. Fast forward muna eh.
Ah, buti yung cellphone namin buti may pintuan yung bara yung tulugan namin. Hindi, nadali din sa amin.
May pala kayo matulog.
Hindi kasi ano, che, ano yun, sa umaga, <laughs> kasarapan na ng tulog yun eh.
Hmm.
Minsan nga, naihi ako ng mga bandang alas 2, alauna, ganyan eh. Pero pag natulog na, umaga na talaga ang gising nun.
Pagod pa naman kahapon.
Kaya nga eh.
Baka nakalabas ka na.
Hindi yan.
Tiyempuhan talaga pag wala na talaga. Alam na niya kung ano oras na bantay dito.
Sabi ko, bumalik talaga yun siya kasi may nakuha na siya dyan eh.
Hindi kasi yung bike, hindi man siya na, ano, hindi man siya nahirapan na kinuha.
Yung bike, nakuha na, hindi na siya nahirapan.
At saka hindi naman siya nahuli.
<coughs>
Hindi inulit niya.
Ito, nandito si CCTV.
Nga.
Ano, okay na sugat mo?
Hindi, niloloko, tinurukan. Nakabike ka.
Ayun. Yung nakabike na yun, baka isa yun.
Hindi, galing dito eh.
Oh, pero babalik yun.
Hindi, check natin kasi 404 yung kanina eh.
Kinaya.
Ah, proper na pala yun.
Oo, baka nagdadaanan na talaga sila.
4 din sa atin. Alas 3, alas
Sa atin nga yung
Kaya mo ko nakalabas na.
Wala pa. Ay, may pumasok na ba?
May pabas na kanina eh.
Ayun nga, ayun nga.
Hindi.
Okay ina.
Hindi yan.
Hindi yun, bakla yun.
May tao dun eh.
Kapitbahay natin yun eh. May dalang aso eh.
Si Brian yun.
Brian yun.
Kayo talaga oh.
Hindi natin sa loob, ano.
Kapitbahay natin yan eh.
Napagkakataka yan pag walang lumabas dyan. Ayun o, ayun o.
Ayun!
Ayun, nakabike nga.
Nakabike, yung nilagay sa gilid ng bike oh.
Ay, saan siya dumaan?
Dito sa gilid oh.
Sa ano.
Sa gilid.
Ayun, hindi nakita ni Brian.
Hindi nakita ni Brian.
Ay, di tumago siya doon kasi na umano nga si Brian.
Galing sa barangay. Dapat i-ano mo.
May tao lumabas oh.
Daan na pag ano.
Ah!
Oh no.
Hindi. Wait lang.
4:26 yata.
Galing barangay.
Ano, oras ba yun? Ay, lampas na yan, lampas na 4:26 yata yun.
Baka yung bike ni ano, yun na yun yung ano.
Baka yung bike pa nga yan eh. Yung dala niya eh.
Ito yung bike niya oh.
Kaya nga eh.
Nandiyan sa gilid ng bike oh.
Ayun oh.
Ah, yung kay Edwin pa nga yan bike eh.
Nang lalamak. Ayun siya. Ayun siya, yun o, ayun o sa ano.
Ano?
Kasi si Brian pumasok na ata.
Oh,
Ayun, lumabas na.
Ayun, ayun siya, ayun siya, oh.
Ayun siya oh. Kaya palabas na.
Ayun oh. Sa gilid dumaan.
Ah, doon sa kabila.
Hindi, ano pala yan, papasok pa lang yan.
Gaano pa yung cellphone ko?
Hindi, palabas.
Palabas na yan.
Palabas na? Oh,
Palabas na oh.
Palabas na yan.
Ah,
Pa, eh, yung payat pa rin oh.
Hindi naman kung saan dadaan. Yung pa rin ba?
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Yung pa rin oh.
Sige lang, bayan mo lang, dahan-dahan.
Siya pa rin.
Yung pa rin eh. Nakadali ng tangan ano, nakapangalawa ka na pag nahuli ka.
Yung bike niya,
Nakapasok na si Brian.
Ah, kay Edwin bike eh.
Hindi, iba na.
Ba,
Oy,
Yan, yan, i-post mo.
kita mo ka oh.
Kita.
Kaka.
I-post mo ngayon, i-post mo ngayon.
Saan siya dadaan?
Kita mo ka oh.
Kasi makita ko yun.
Hindi, saan dadaan, si makita yan.
Ayop na yun.
Eh.
Hindi niya ba namumukhaan?
Hindi yan ano, hindi yan ano, hindi yan pupunta sa araw.
Anong street ng ano, Che? Kaya turuan.
Ang cellphone ko ilaw pa oh.
Doon siya dumaan sa likod oh.
Ang cellphone ko umiilaw pa.
Doon siya dumaan sa likod.
Pumasok na si Brian eh.
Oh, ayun ang cellphone ko. Bit-bit niyo na yung charger.
Ay no. Ay hindi.
Hindi yan.
Hindi yan.
Ibang, ayun oh.
Oh, ayun oh.
Ah, wala na.
Hindi.
Ayun, oh.
Ayun, ayun, dumaan siya doon oh.
Oo nga.
Sa lakas.
Dito siya dumaan sa may...
Sa lakas.
Sa Ronnie.
Dire-diretso.
Diyan siya dumaan.
Pwede ba yun maano doon sa kanto?
Wait lang.
Try natin.
Diyan siya dumaan.
Mali mo na ano natin.
So, yun. Nakita nga natin na ano, salamat kay ate sa kanyang assessment. Yan.
Di ba, bukas pa.
So, confirm
Nakakaawa-awa. Ito.
nga na ano na pinasok na rin kami talaga. Doon sa CCTV talagang walang face mask, face mask.
Ako, dumiretso sa pag ganyan, no?
Talagang ang tapang ng ano, loob. Dito siya tumambay sa ano, sa gate na to.
Gaganyan sa dito, diyan niya linagay yung bike ko sa may halaman na yan, oh.
Pakita natin sa inyo mga kamister.
Sa likod ng kotse na yan, oh.
Ayan. Tumago. Yan, dito siya tumago.
Kaya kinatay ko na sinain.
Oh, tumago siya dito sa side na ito. Kasi
May ilaw pa yun.
ang bike niya dyan niya nakatago yan sa gilid na yan. Kasi si Brian na may dalang aso kanina dito, itong gate nila. Dito yon, kung lumalabas. Kaya makikita doon sa ano, sa CCTV, doon siya galing. Naglabas siya dito. Tapos dito, yan. Kinuha niya dito yung bike. Diretso na siya dito. Yan. So, wala. Pinasok talaga. So, thank you so much mga kamister. Hanggang dito na lang sa ano.
Ayun pa rin. Ayun pa rin.
Ayun na itong mga bakal na to. <laughs> Thank you for watching.